Na. Magtanong ka dito.
Barangay Villa Mendoza.
Magtanong ka muna. Kung pwedeng ipasok. Kasya. Salamat.
Di ba may tricycle nga? Ito yung Tus Bosque Cave.
Ang galit ka agad mo. Bigat.
Taas ka. Pataas nga pala. Here we go.
Buti bagay na bagay ito dyan.
Lilipad. Lilipad na kami. Yuhu!
Lakas nito ano.
Taas nga.
<laughs>
Oh, ganda ng
Pre, pwede magtanong. Malayo pa ba yung kuweba? May ano ba doon?
May sign doon ng pababa. Oh, okay.
May bantay ba doon?
Thank you.
Meron may bayad doon ano? Ah, wala. Kala ko may bayad.
Thank you.
Titingnan namin kung pwedeng pagdausan ng ano. Salamat. Opo, opo. Diyan lang po, diretso lang po.
Thank you.
Ay, bagay na bagay dito yung motor. Buti na lang.
Ay, hindi ito kaya. Nandun na sa ano. Ay, diretso ako dun sa bakod.
Anong this way, ano yan, this way? This way, this.
Yeah, this way. Iwan na lang natin to dito.
Saan daw?
Yun. Okay. Stop here.
OPM in our way.
Bye. So from here, guys, 5 minutes going up. And then we will cross. Go this way. Yan. Villa Mendoza, Gumaca, Quezon. Yung kuweba ay dito. Tara!
Let's go.
Let's go, guys! Ito o ito kaya? What do you think? Ito? Let's follow this. Makalat. Ito siya umaputik. Buti may damo. So, ito siya.
Tagal kami makarating dito eh.
Oo, may langaw. Baka may ahas. Oh my God.
Hindi naman yun na-under doon ng kahit ng mga lasusi.
Ah, hindi under yan.
Bibihira lang pumupunta eh kasi ang daming damo.
Ay, ginagdagdag ko eh.
Kasi yung rubber ko, ano yun, cotton. Mababasa lang. Medyo madulas. Uy, upa, oh, sikdot.
Hindi sikdot talaga.
Masarap yan gataan. <sighs> Daming buaw, oh. Oh, ito na yata.
Hindi pa yan.
Ito na yun. Ito na yun pa. Ay, ba ito? Hindi pa ito?
Hindi pa yan.
Ito yun, oh. Look.
Hindi pa yan.
Oh, ito na. What do you think?
Hindi yan.
Oh my God, nakakatakot.
Hindi yan. Ay, kita ko yun. Malaki yun.
Malaki yun? Baka mamaya. Oh, ito, to. Oh, may kuweba dyan.
Hindi yan. Oh, grabe naman yun. Ipapangalandakan ba kung ganyan ang kuweba? Ah, uy. Hindi natin kabisado ito. Wala tayong tourist guide ay. Tara na.
Wait. May way eh. May climb yun eh.
Hirap naman ang daan. Hindi yun napupuntahan. Uy. Tara, dito ako dyan.
Ito nga yata.
Tara na.
Ha?
Tara. Warong taon yan.
Ha?
Warong taon.
Ito na yun. Lapit na yun. May daan eh. Ka ba? Ito. Okay. Tara.
Madilim. Madilim ang daan. Ay, huwag kang kakapit. Ng ano. Cave is where? Sabi mo nakarating ka na.
Ay, yun, nalimot ko na eh.
Ito na siguro. Ito na. May akyatan daw yun sa taas eh. Yung bato. Tingnan natin. Dito ka ba? Ito guys, yung dadaanan. Oh. Ang dami mga bato-bato. Ayan. Doon pa raw sa taas. Okay. Let's go. Medyo madulas yung daan. Guys. Yeah! Lapit na. Lapit na tayo. Kawayan na ano. Tulay daw. Maka ano. So, ito lang. Oh my God.
Oo, taas yan ah. Uy.
Kaya mo ba?
Oo.
Kaya yan. Let's go. Bawal cellphone. So, ayan ang aking tourist guide na guys today.
Tourist guide ka dyan.
Yan ang aking tourist guide today.
Asawa!
Asawa! Ayan! Ang aking asawa, ang aking tourist guide today.
Woo! 2, 3.
Tignan mo. Hindi pa kami nakakaakyat. Gusto nang bumalik. Yan, ganyan ang hikers. So, ayan. Buti. Ito lang yung hawakan. Kawayan, guys. Naka-crocs pa lang naman ako. Hindi ako naka-rubber. So, wait. I need to off. So, meron ba to dito tapos may puno dun sa taas o na nakatubo.
Yung puno lang ano. Puno lang ang nagdadala yun.
Kaya nga.
So, baka yun. Baka yun sa taas na yun. Wait. Let's go down this way first. Okay. Medyo sobrang daming bato. Hindi namin alam kung alin yung kuweba.
Kailangan dito, ma'am, may ano. Oy.
Hi?
Kailangan dito may tore, yung magga-guide. Eh, hindi natin alam kung saan tayo pupunta eh.
Wala. Eh, isa lang naman yung way eh. Bye, Dila. Let's go. May patag dun sa taas.
Hindi ito Hong Kong. Ha?
Ha?
Hindi ito Hong Kong.
Anybody there? Okay, wait. So, meron.
Ano daw? Kala ko nga malinis na.
Walang ibang daan, guys. Meron ditong ganito siya kakitid. Ayan. Pinaka. Tapos dito naman sa baba. So, ito yung bababaan at inakyatan namin ng taas.
Oo.
Grabe ang taas. Ang lalim ng mga balon, hukay. Diyan, guys. Sobrang hindi namin alam kung alin mismo yung cave, Bosque Cave na yun. Baka dito yun, oh. Sa taas. Baka dito yun sa taas pa. Somewhere out there.
Ayun yung akin.
Love can... Oh, ay di mo ang makikita dito. Ayan, nawawala. Makikita yung ID ni Maximo Chosan Jr. Ayan. From here, guys, ito yung puno na nakalagay sa bato. Merong malalim. Merong, ito. Meron siyang malalim na kuweba. Tingnan mo niyo, guys. Grabe. Ayan, oh. Sobrang lalim yan. Yung ilalim na yun ang gusto namin maano, pero hindi namin makita ko yung bungad, kung saan yung bungad. Grabe, oh. Lalim.